Good morning po, ma'am.
Good morning.
Ah, ma'am, ah, kasi ma'am, yung pasyente ma'am, ano eh.
Ano?
Eh, ano po ma'am eh, hindi...
Ano?
Pasensya na po, ma'am. Ah,
Diyan muna kayo, ha?
Magandang araw po, ma'am.
Bakit ka nandito? Nakalimutan ko ba magpasalamat sa'yo dahil hindi mo ako pinakulong?
Binigyan kita ng prutas.
Manalig ka, Elena. Magiging maayos din ang lahat. Matatag ka. Kakayanin mo ito.
Aanhin ko ang pagiging gobernador kung, kung nasasaktan lahat ng mga anak ko.
Para din ito sa kanila. Pagdating ng araw, maiintindihan ka rin nila.
Noong mga bata pa sila, noong mga bata pa sila, ako nagpapatahan sa kanila kapag umiiyak. Ngayon, sa tingin ko, ako ang nagiging dahilan ng kanilang pag-iyak.
Elena, mahirap balansehin ang pamilya mo sa tungkulin mo. Kahit ang Diyos Ama, kinailangang isakripisyo ang anak para sa ating lahat.
Pero hindi naman ako Diyos. Hindi naman ako Diyos, tao lang naman ako.
Manalangin ka, makakatulong ito sa iyo.